Magandang umaga po mga idol. Dito na po tayo mga idol. Gawa tayo ng suspension bushing ng truck. Ito idol eh, taga Marikina pa mga idol. Dinayo tayo dito mga idol sa Pampalay, Bulacan. Ito nga pala idol ang ating papalitan. Tapos ito idol, nagawaan ko na. Marami-rami idol ang ating gagawin mga idol. Kagabi mga idol eh, nag-overtime ko mga idol para matapos yung iba. Kung gusto niyo pong makita mga idol ang ating finished product yan, tapusin niyo lang po mga idol ang ating video. Maraming maraming salamat pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Diyos na lang po bahala mga idol ang magbalik sa inyong kabutihan, sa inyong kapwa mga idol. Ito mga idol, at bubutasin pa, bilogin muna natin mga idol. Pasensya na mga idol at nabulol-bulol ako. Putulin muna natin ito mga idol at mahaba. Para kunti-kunti na lang yung ating bawasan. Ito mga idol. Ito mga idol, tanggalin muna natin yung ply. Masama paghiwa eh. Pwede pang gamitin ito mga idol sa rubber damper yung tatanggalin natin ply. Guma lang yung kunin natin dito mga idol. Kaya mga idol, bibilogin na naman natin. Asa muna tayo mga idol. Mga diskarte dito mga idol, pagka iba-iba kasi mga idol ang diskarte ng mga mambubusing na tulad ko. Yung iba idol diretso butas bago nila bilogin. Ako naman mga idol, bibilogin ko muna ng konti saka ko butasan para diretso ang pagbutas natin, hindi paliko-liko.
Saka pantayin natin. Medyo makunat tong gulong ang ating ginamit mga idol. Matigas siya. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Tara mga idol, butasan natin. Ito na mga idol, butasan na natin. Tapos tayo mga idol. Ito mga idol. At ng mga idol. At sa nagtatanong nga po pala dito sa pambutas ko. Ito po ay stainless lang na tubo. Inaliman ko lang po. Ito na mga idol at pasok na natin yung pinakatubo. Mga idol, kabit na natin tong tubo. Mga idol, bilogin na natin. Ito mga idol, basta matalim yung ating panghiwa. Medyo madali lang i-hiwa idol. Basta alaga lang sa asa mga idol. Pasensya nyo na idol ang ating video at medyo maingay. Mga idol. Pantay lang natin idol yung ating guma sa pinakawasir para hindi pangit tingnan. Saka natin lagyan ng lock. Mga idol, lagyan natin ng lock. Idol, bawasan mo natin idol, masyado mahaba. Dandahanin natin pagbilog mga idol. Para hindi ganong matamaan yung ating washer.
Huwag na natin mga idol. Ta. Yan mga idol. At konti na lang mga idol. Pinisin na lang natin. Dahan-dahanin natin mga idol para hindi gaanong masugatan yung ating washer. Paggawa sa atin mga idol, may dumating customer. Sabi ko hindi pa muna magagawa ngayon kasi marami tayong gawa. Sabi pa naman idol, madali lang naman daw yun. Mga idol, madali lang daw naman daw yun, kaya sabi ko kailangan matapos ito mga idol gawa natin kasi 3 araw na to dito sa atin. Mga idol. Ayan. Ito na yan mga idol. Kabit na natin mga idol para makita nyo mga idol ating finished product. Ito mga idol, kabit na natin. Ito idol, may washer pa to dito kaya balik natin. Ito mga idol, tanggalin natin ito mga idol kasi ilalagay natin yung washer. Kabilaan. Ay, washer mga idol. Ito mga idol. Pitpitin natin washer mga idol para ano siya, hindi matanggal. Ayan siya mga idol. Oh. At yung isa idol nagawa na natin to. Pitpitin pa rin natin. Pasensya na kayo dun sa ating video at medyo maingay. Itong isa mga idol. Yan mga idol, ang ating finished product. Ayan siya. So, nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, pakishare naman po at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Ito siya mga idol. Ayan. Salamat po mga idol.